Sa ating pang-araw-araw na buhay, minsan hindi natin namamalayan na nahuhulog tayo sa mga kasalanang sumisira, hindi lamang sa ating relasyon sa Diyos, kundi pati na rin sa ating sarili at sa ating kapwa. Ngunit, ano nga ba ang pitong mortal na kasalanan? Bakit ito itinuturing na mapanganib sa ating kaluluwa? Ang konsepto ng pitong mortal na kasalanan ay nag-ugat mula sa mga turo ng simbahan at hango sa mga aral ng Biblia. Sa bawat kasalanan, may dala itong ugat ng mas malalaking problema. Kaya mahalaga na maintindihan natin ang mga ito upang maiwasan, mapaglabanan at maituwid ang ating buhay. Simulan natin ang pagtalakay sa pitong mortal na kasalanan, mga saloobin at gawain na unti-unting sumisira sa ating moralidad at pananampalataya. Pero huwag mag-alala, sa bawat pagkakamali, may pag-asa pa ring ituwid ang ating landas. Kayabangan o pride. Ito ang pagtingin sa sarili na mas mataas kaysa sa iba. Sa Proverbs talata labing-anim, bersikulo labing-walo, sinabi, ang pagmamataas ay nauuna bago ang pagbagsak. Halimbawa, sa trabaho, may mga tao na ayaw tumanggap ng kritisismo o suhestyon dahil iniisip nilang sila lang ang tama. Sa pamilya, hindi naayos ang mga problema dahil walang gustong magpakumbaba at humingi ng tawad. Pagnilayan, ang tunay na lakas ay nasa pagpapakumbaba. Ang kayabangan ay nagbubunga ng pagkakahiwalay at pagkasira. Isipin mo ang isang tao na iniwan ng kanyang mga kaibigan dahil hindi siya marunong makinig sa opinyon ng iba. Sa huli, siya ay nag-iisa at nagsisisi. Lahat dahil sa labis na kayabangan. Inggit o envy. Ito ay ang pagnanasa sa kung anong mayroon ng iba. Minsan ang inggit ay nagiging ugat ng galit, pagkamuhi at hindi magandang asal. Sa James talata tatlong bersikulo labing-anim sinasabi, saan may inggit, naroon din ang kaguluhan at lahat ng uri ng kasamaan. Halimbawa, naiinggit ka sa kapitbahay mo na may bagong sasakyan kaya pilit mong ginagaya kahit hindi mo naman kaya. Naiinggit ka sa mga kakilala mong umaangat sa buhay, kaya sa halip na magsumikap, mas pinili mong siraan sila. Isipin mo ang isang tao na nagkasakit sa stress dahil sa kakaisip kung paano mahihigitan ang kapitbahay o kaibigan. Sa halip na pagtuunan ang sariling progreso, nasira ang kanyang mental at emotional health.
Pagnilayan, imbes na mainggit, matuto tayong magpasalamat sa kung anong mayroon tayo. Ang inggit ay hindi nagpapabuti ng buhay, ito ay unti-unting sumisira sa ating kapayapaan. Ang kasakiman o greed ay ang walang hanggang pagnanais sa yaman at material na bagay. Ang sabi sa unang Timoteo talata anim bersikulo sampu, ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Halimbawa, isang negosyante na nandaraya sa kanyang mga empleyado para kumita ng mas malaki at ang isang magulang na halos walang oras sa pamilya dahil inuuna ang trabaho at yaman. May isang tao na nagtrabaho ng husto para magpayaman pero napabayaan ang kanyang mga anak. Nang siya ay tumanda, wala nang natirang pamilya sa kanyang tabi dahil ang pera ang naging sentro ng kanyang buhay. Pagnilayan, hindi masama ang maghangad ng tagumpay pero huwag nating gawing Diyos ang pera. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng material na bagay. Ngayon na naiintindihan na natin ang ilan sa mga mortal na kasalanan, alamin natin kung paano ito nagiging sanhi ng mga problema sa ating buhay. Paano natin malalabanan ang mga tukso na ito? Yan ang tatalakayin natin sa susunod na bahagi. Alam nyo ba? Ang pitong mortal na kasalanan ay hindi lang tungkol sa paglabag sa utos ng Diyos, kundi ito ay may konkretong epekto sa ating buhay, pisikal, emosyonal, at espiritual. Katamaran o sloth, ito ang pagkukulang sa paggawa ng dapat nating gampanan. Sa Proverbs talata anim bersikulo siyam hanggang labing isa, tinanong, hanggang kailan ka mahihiga tamad, kakaunti pang idlip, kakaunting pahinga, at darating ang kahirapan na parang magnanakaw. Halimbawa, isang estudyanteng hindi nag-aaral at laging umaasa na lang sa sagot ng iba. Isang taong hindi nagtatrabaho o nagsusumikap kahit may oportunidad, ngunit nagrereklamo sa hirap ng buhay. May kakilala ka bang taong laging nagrereklamo na wala siyang nararating sa buhay? Pero kung tutuusin, hindi naman siya gumagawa ng hakbang para umasenso. Ang katamaran ay tahimik na sinisira ang ating mga pangarap at hinaharap. Pagnilayan, ang katamaran ay hindi nagbibigay ng kapahingahan. Ito ay nagiging ugat ng kabiguan. Gawin natin ang ating parte at pagpalain ng Diyos ang ating pagsisikap.
Galit o wrath, isang damdamin na kapag hindi na kontrol ay nagbubunga ng maling desisyon at sirang relasyon. Sa Ephesians talata apat bersikulo dalawampu't anim, sinabi, "Magalit kayo, ngunit huwag magkasala. Huwag ninyong hayaang lumubog ang araw na galit pa rin kayo." Halimbawa, isang ama na sinigawan ng kanyang anak ng walang sapat na dahilan na nagdulot ng lamat sa kanilang relasyon. Magkaibigan na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan at piniling hindi mag-usap ng matagal dahil sa pride. Isipin mo ang isang taong pinalampas ang lahat ng pagkakataong humingi ng tawad dahil sa galit. Hanggang sa huli, ang kanyang inis ay naging pader na naghihiwalay sa kanya at sa mga mahal niya sa buhay. Pagnilayan, ang galit ay hindi masama kung nasa lugar, ngunit kapag pinairal ng sobra, ito ay lason na sisira sa ating buhay. Alamin natin kung paano magpatawad at magpakumbaba. Kahalayan o lust, isang kasalanan na tila pangkaraniwan sa modernong mundo, ngunit nagdudulot ng napakalalim na sugat. Sa Matthew talata lima bersikulo dalawampu't walo, sinabi ni Jesus, "Sino mang tumingin sa babae ng may pagnanasa ay nagkasala na sa kanyang puso." Halimbawa, mga relasyon na nasisira dahil sa pagtataksil o hindi tamang pagnanasa. Ang labis na paggamit ng internet sa hindi tamang paraan na unti-unting nagpapahina sa ating moralidad. Marami ang hindi nakakaalam na ang simpleng tukso ay unti-unting sinisira ang respeto at tiwala sa isang relasyon. Isang pamilya ang nawasak dahil sa maling desisyon na pinili ng isa. Pagnilayan, ang kahalayan ay nagpapakita ng ating kahinaan. Pero tandaan, kayang itama ito ng pananampalataya, disiplina at pagsuko sa Diyos. Katakawan o gluttony. Hindi lamang ito tungkol sa pagkain, kundi sa labis na pagnanais sa anumang bagay. Sa Philippians talata tatlo, bersikulo labinsiyam, sinabi, ang kanilang Diyos ay ang tiyan. Halimbawa, pagkain ng labis na nagdudulot ng sakit at hindi magandang kalusugan. Pagnanais ng sobra-sobrang material na bagay na hindi naman kailangan. May mga taong hindi napapansin na ang kanilang labis na kagustuhan sa luho o pagkain ay unti-unti silang sinisira. Ang kanilang katawan at kalusugan ang nagiging biktima. Pagnilayan, ang lahat ng sobra ay hindi mabuti. Matutong makontento at magpasalamat sa kung anong mayroon tayo.
Sa kabila ng mga kasalanang ito, tandaan na ang Diyos ay laging nagbibigay ng pag-asa. Pero paano natin mapagtatagumpayan ang mga tukso ng mortal na kasalanan? Yan ang pag-uusapan natin sa susunod. Ang pitong mortal na kasalanan ay hindi lang mga tukso na mahirap labanan. Ito ay mga laban na maaari nating mapagtagumpayan sa tulong ng Diyos at tamang pananaw. Paano? Tingnan natin ang mga praktikal at makabuluhang hakbang. Pagkilala at pagsisisi. Ang unang hakbang sa pagtalikod sa kasalanan ay ang pag-amin na tayo'y nagkamali. Sinasabi sa unang Juan talata isa bersikulo siyam. Kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan na magpapatawad sa atin. Halimbawa, kung ikaw ay puno ng galit, kilalanin ito at humingi ng tawad sa Diyos at sa mga nasaktan mo. Kung napabayaan mo ang iyong mga responsibilidad dahil sa katamaran, magsimula ka ulit ng may tamang disiplina. Ang pagsisisi ay hindi kahinaan. Ito ang ating unang hakbang patungo sa pagbabago at kalayaan mula sa kasalanan. Maging mapanuri at maingat sa ating mga gawain. Ang pagiging mapanuri ay nangangahulugang alamin kung ano ang ugat ng ating mga kasalanan. Tanungin ang sarili, bakit ko ginagawa ito? Halimbawa, kung naiinggit ka sa tagumpay ng iba, tanungin, bakit hindi ko na lang pagtuunan ng pansin ang sarili kong progreso? Kung nasasaktan ka dahil sa galit, isipin, ano ang mas mahalaga, ang pride o ang kapayapaan? Pagnilayan, minsan simpleng pagninilay at pag-iisip ng maigi sa ating mga kilos ay sapat na upang makaiwas sa tukso. Manalangin at humingi ng tulong sa Diyos. Sa lahat ng laban, ang panalangin ang ating pinakamalakas na sandata. Sa Matthew, talata dalawampu't anim, bersikulo apatnapu't isa, sinabi ni Jesus, "Magbantay kayo at manalangin upang hindi kayo madaig ng tukso." Halimbawa, kung nakakaranas ka ng labis na tukso sa kahalayan o katakawan, isuko mo ito sa Diyos. Humingi ng tulong na bigyan ka ng lakas upang labanan ang mga pagnanais na hindi ayon sa kanyang kalooban. Tandaan, hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. Ang Diyos ay laging handang tumulong sa atin kung lalapit tayo sa Kanya.
Gamitin ang Espiritu Santo para sa pagbabago. Ang Espiritu Santo ang nagbibigay sa atin ng lakas upang makapagbago. Sa Galatians talata lima bersikulo dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't tatlo, makikita natin ang bunga ng Espiritu. Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabaitan, kabutihan, katapatan, kaamuan, at pagpipigil sa sarili. Halimbawa, kung galit ang iyong problema, ipanalangin na palitan ito ng kapayapaan at kaamuan. Kung naiinggit ka, sikaping palaguin ng kabutihan at pasasalamat sa iyong puso. Pagnilayan, hindi sapat na labanan ang kasalanan gamit lang ang sariling lakas. Kailangan nating hayaan ang Espiritu Santo na baguhin tayo mula sa loob. Ang pitong mortal na kasalanan ay mga paalala ng ating kahinaan bilang tao. Ngunit huwag tayong mawalan ng pag-asa dahil sa bawat kahinaan may solusyon na hatid ang Diyos. Isa sa pinakamahalagang kasangkapan laban sa pitong mortal na kasalanan ay ang pagpipigil sa sarili at disiplina. Ayon sa Proverbs talata dalawampu't lima bersikulo dalawampu't walo, ang taong walang pagpipigil sa sarili ay parang bayang walang pader, madaling pasukin at sirain. Pagpipigil sa sarili bilang laban sa tukso. Ang pagpipigil sa sarili ay hindi kahinaan, ito ay tanda ng lakas. Halimbawa, kapag naiinggit ka, piliin mong magpasalamat sa mga bagay na mayroon ka. Kapag natutukso kang maging tamad, gumising ka ng maaga at harapin ang araw ng may sigasig. Minsan, ang pagpigil sa sarili ay ang unang hakbang tungo sa ating tagumpay. Disiplina para mapagtagumpayan ang kasalanan. Ang disiplina ay mahalaga upang mapalakas ang ating pananampalataya. Sa unang Korintos talata siyam, bersikulo dalawampu't lima, sinasabi, ang bawat lumalahok sa paligsahan ay nagpipigil sa sarili sa lahat ng bagay. Maging disiplinado sa panalangin at pagbabasa ng Biblia. Iwasan ang mga sitwasyong magtutulak sa tukso. Ilaan ang oras mo sa makabuluhang bagay, tulad ng paglilingkod sa kapwa. Kung sisikapin nating maging disiplinado sa ating isipan, kilos at puso, mas madali nating mapagtatagumpayan ang mga kasalanan na humahadlang sa ating tagumpay.
Sa kabila ng ating mga kahinaan at pagkakasala, huwag nating kalimutan na ang Diyos ay puno ng awa at biyaya. Ayon sa Romans talata anim bersikulo dalawampu't tatlo. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Biyaya ng Diyos na nagpapalaya. Sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos tayo ay maaaring bumangon mula sa pagkakasala at magsimulang muli. Kung nadarama mong nalugmok ka ng kasakiman, galit o inggit, tandaan mo, ang Diyos ay laging handang magpatawad at magbigay ng panibagong pagkakataon. Ang buhay na ayon sa kalooban ng Diyos. Ang ating layunin ay hindi lamang labanan ang kasalanan, kundi mamuhay sa kalooban ng Diyos, isang buhay na puno ng pagmamahal, kapayapaan at paglilingkod sa kapwa. Ayon sa Galatians talata dalawa, bersikulo dalawampu, hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Sa kabila ng ating mga pagkukulang, laging may pag-asa. Huwag nating hayaang sirain ng pitong mortal na kasalanan ang ating buhay. Sa halip, gamitin natin ang mga aral na ito upang mapalapit sa Diyos at mamuhay ng may layunin. Mga kaibigan, ang pitong mortal na kasalanan ay hindi kailanman magiging mas malakas kaysa sa pag-ibig at biyaya ng Diyos. Tandaan, may solusyon sa bawat kasalanan: pagkilala, pagsisisi, panalangin, at pagbabalik sa Panginoon. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ito upang mas marami ang maabot ng mga aral na ito. Ibahagi mo rin sa comment section. Alin sa mga kasalanan na ito ang pinakamahirap mong labanan? At paano ka tinulungan ng Diyos na pagtagumpayan ito? Maraming salamat sa panunood. Naway pagpalain ka ng Diyos sa bawat hakbang ng iyong buhay.